Afternoon. Ayan, maulan na hapon. Nakita nyo ba yung nakakalat na yan, guys? Bulaklak yan ng puno na yan, oh. Oh, red, ano yan, pink and white na flower. Laking puno niya ba, guys? Tingnan nyo naman. Ang daming nagkalat, oh. Nahulog yung flower niya, oh. Oh, naglalaglagan yung flower. Ayan, tingnan mo, may pink. Itong isang puno, white. Umuulan. <laughs> Ayan, ang dami naglaglagan, no? Ayan, ang dami niyang puno na ganun ang bulaklak, guys. Oh. Ang taas na puno niya, ang laking puno. Ano kaya bulaklak to, no? Kulay pink, tsaka kulay white. Nakita nyo? Puro flower. Puro flower sa baba. Umuulan, Diyos ko, ang Ginoo. Inabot na ako ng ulan dito sa paglalakad. Ay, hindi pala. Talaga palang umuulan paglabas ko ng bahay. So, ayan, akala ko may tao. Baka isipin niyo, nagsasalita ako mag-isa. Ayan, tingnan nyo. Ang dami, o, diba? Kahit dito sa court ng park. Ang daming flower na naglalaglagan. Kasi, puro puno to, oh. Kung napapansin nyo, puro puno siya. Pero, ang bulaklak niya dyan. Ang dami niyang bulaklak. Ang daming flower. Kita nyo? Yung flower niya. Naglilipad kasi may hangin. O dito, tambak ang flower. Parang usana. Usana sa kaitaasan. Usana sa kaitaasan. Diba? Ayun, papaya, oh. Ayan, guys, lakad tayo. Malapit na tayo sa ano, sa ano to? Train station. Ang lakas ng ulan. Ulan. Ano ba yung tumutunog? Kala ko tuloy na tao. Kwak, kwak, kwak daw. Ang sabi ng pato. Yun, may sound. Ayan na yung train. Diba? Come on. Let's do this again. Go. Inuuna ko na. Baka isipin niyo nagdadaldal ako mag-isa. Ayan.
Saan ka pupunta?
Diyos ko. Kala ko naman, ano yun, babae. Uy, Ginoo, bakla pala. Pagsalita, boses lalaki. Hanggang dito yung bulaklak, oh. Diba? Ayan. Sige, video. Pag ika'y nahulog, eh di wow. Dito tayo sa train station. Akyat tayo sa elevator. O, di ba, tamad maghagdan. Umuulan, guys. Thank you for watching.